Ito baon, bigyan ko kayo baon. Mag-aaral kayo mabuti ha. Magtitinda pa kayo niyan. Ingat kayo ha, ingat. Sige.
Ah, sir, pambili lang pong paggawa.
Magkano yan?
twenty po isang balot.
twenty?
Opo.
Ilan taon ka na ba?
ten po.
Hindi ka nag-aaral.
Nag-aaral po.
Kanina ka pa dyan? Kanina ka pa?
Ngayon lang po. Benta ko po, twenty po isang balot.
Ah, ano pangalan mo?
Paul dyan.
Ate mo? Taga saan kayo?
Dyan lang sa tapat ng Grand Span.
twenty to.
Isang balot.
Isang balot. B D ano? sixty. Ano yan? Ano? Tuwing Sabado, Linggo, nagtitinda ka rito? Araw-araw? Ha? Eh di pagkagaling mo sa school, ano ka? Ah, titinda ka dyan.
Hindi po pa ako nagtitinda pag, pag bagong dating pa lang.
Ah, tapos anong oras ka nagtitinda? Nagsisimula?
Mga one or two.
One or two? Eh di ang init nun. Ano pangalan mo?
Ashley.
Ashley? Ashley. Ilan taon ka na?
thirteen.
Magkapatid kayo? Ang sipag nyo naman. Ilan na lang yan? <laughs>
Madami po.
Oh, madami pa.
Dami to.
<laughs> Magkano kinikita nyo dyan?
Depende po.
Depende. Ito, pogi to. Paglaki, syempre, di ba? Ang chinito. No? Ikaw, chinita. thirteen? Nag-aaral ka pa. Ilan kayo magkakapatid?
Anim.
Anim? Pang ilan ka?
Panganay.
Ikaw ang panganay, thirteen. Ikaw?
Pangalawa.
Pangalawa? Magkasunod kayo? Ilan taon ka na? Third, ah, ten? thirteen, ten. Eh di yung bunso nyo, ilang taon na?
One.
Oh, bago lang. Yan, yung lima, bibilin ko na yan. one hundred. fifty na lang. fifty na lang. <laughs> Ayaw. fifty. Sige na. Gawa nyo ba yan? O inaangkat nyo lang din?
Inangkat lang pa.
Magkano kuha nyo?
Papa ko po mahawa.
Ah, siyang humahango. Tapos kayo nagtitinda.
Nagtitinda din po siya.
Ah, nagtitinda rin. Saan? Dito lang din.
Taas ng Adora Shield. Paggabi po.
Ay, yung nanay nyo.
Sa bahay.
Alaga ng bata. Ano, ma'am? Bibilin ko na yung lima, one hundred. Ah, hindi, fifty. fifty na lang. No. <laughs> Sige, bilhin ko na yan.
one hundred. fifty na lang. fifty tawad. Tawad, Ashley? Tawad? Okay. Yan, lima. Ilang pirasong laman nito?
Yung mama ko po nagbabalot.
Di kunin ko na to, ano. Nandito kayo lagi. Kunin ko na to, lima. Ayan. Lima. Ito yung bayad dun sa lima. Tapos, bibigyan ko kayo ng ano, ng pangbaon ha. Okay lang. Ito baon, bigyan ko kayo baon. Ayan. one hundred sa'yo. Sa'yo one hundred. Okay lang?
Thank you po.
Sige, mag-aaral kayo mabuti ha. Magtitinda pa kayo niyan. Ingat kayo ha, ingat. Sige. Grabe, sipag ng magkapatid na yun, no. Si Ashley tsaka si Paul Jan. Ito yung tinitinda nila, oh. Hmm. Basahan.